Magandang hapon mga kaparmers. Narito po tayo ngayon sa Area three ng aming taniman ng gulay mga kaparmers. At ang nakatanim po dito sa aming area na to ay mga kalabasa mga kaparmers. Kasalukuyan po kaming nag-abono mga kaparmers. Mahigit kumulang na o higit sa libo kaparmers na kalabasa ang aming tinanim dito. Yan po mga kaparmers, malapit na rin lang mamulaklak mga kaparmers. Ayan po. Dati po itong tinataniman namin ng palay mga kaparmers. Subalit sa bunga ng lagay ngayon ng presyo ng palay masyadong mababa, kaya nagdesisyon kaming magkapatid na subukan na tamnan ito ng gulay mga kapatid, mga kaparmers. At ang napili namin dito ay kalabasa mga kaparmers. Ayan. Yan po yung mga kasama ko mga kaparmers, oh. Kasalukuyang silang nag-abono. Binabagsak lang nila doon sa lapit sa puno ng mga kalabasa mga kaparmers. Ayan mga kaparmers. At titignan natin mga kaparmers kung ano ang magiging resulta nito mga kaparmers, kung alin ang mas magandang itanim, palay ba o kalabasa mga kaparmers. Kaya bayan ninyo mga kaparmers, bayan natin kung ano ang magiging resulta nito mga kaparmers. Siguro bandang eh, September pa kami mag-harvest dito mga kaparmers kung may awa ng Diyos, kung makalulusot itong tanaming mga kalabasa. Sapagkat hindi tayo siguro mga kaparmers sa marami tayong mga kalaban, lalong lalo na yung mga kalat, mga insekto, ganyan. Kaya kung walang tulong at patnubay ng ating Panginoong Diyos ay wala mga kaparmers. Kaya patuloy na nanalangin sa ating Panginoong Diyos na sana ay magbunga ito ng maganda mga kaparmers. Yan, oh, malapit nang matapos mga kaparmers ang aming pag-abono. Napakainit ng panahon ngayon mga kaparmers, subalit sinasamantala namin sapagkat magandang panahon ngayon mga kaparmers. Kapag umulan, ay, oh, kusang matutunaw na yung malulusaw yung mga mga kaparmers para maging pataba ng ating mga halaman mga kaparmers. Ayan po mga kaparmers. Ayan, ito po ang kaban ng aming Area three mga kaparmers.
Isang area kami mga kaparmers, yung area four namin, pero wala pang tanim doon mga kaparmers. Siguro sa susunod na buwan doon kami mag-unang magtanim doon. At ang balak namin ulit itanim doon mga kaparmers ay kalabasa ulit mga kaparmers, para tuloy-tuloy ang ating supply ng kalabasa mga kaparmers. Makasupply tayo doon sa palengke mga kaparmers. O sige mga kaparmers, hanggang dito muli para ipagpatuloy namin ang aming mga abono. At kung nagustuhan nyo ang video ito, pwede kayong mag-share, mag-like, o mag-comment para maging magganahan naman kami na gagawa ng ganitong mga videos mga kaparmers. At kung hindi nyo naman nagustuhan ay okay lang mga kaparmers. O sige, hanggang sa muli. Kami po ang tatlong magkakapatid na magbubukid. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang buhay!